Hindi ko alam. Ah, hindi mo alam. Hindi ko alam sino ang tatay. Gago.
Harvey?
Hindi! Maniwala ko dyan!
Di ba sabi ko sa inyo, puta muna?
Papi, tanda mo, di ka nag-iisip, ha? May tatlo tayong bata, ha? Hindi ka nag-iisip.
Nawindang ang buong Toro family sa inamin ni Papi Galang sa latest episode ng kanilang reality show. Ipinagtapat ni Papi ang posibleng pagbubuntis niya uli na labis na ikinagulat ng bawat miyembro ng pamilya. Hindi napigilan ng kapatid nitong si Paye ang maiyak sapagkat iniisip raw niya ang kanyang mga pamangkin, lalo na at kapapanganak pa lamang ng kanyang kapatid at ngayon ay madadagdagan na naman ang pamilya. Inakala raw niya na papanindigan muna ni Papi ang sinabi nitong hindi muna siya magbubuntis at babawi muna sa kanyang sarili. Mas lalo pang tumindi ang emosyon ni Paye nang aminin ni Papi na hindi siya sigurado sa kung sino ang ama ng kanyang dinadala. Inamin niya na noong kaarawan ni Paye, kung saan sandali siyang umalis sa bar, kung saan sila nagbanding ay mayroon siyang nakilalang lalaki, at mayroon raw nangyari sa kanila noong gabing iyon. Nag-iingat naman raw sila ng kanyang partner na si Harvey, kaya malaki ang posibilidad na hindi sa partner niya ang kanyang dinadala. Nakiusap si Papi sa iba pang miyembro ng pamilya na huwag munang sabihin kay Tony ang kanyang problema at nais niyang siya mismo ang magsasabi kay Tony at Harvey. Nang magkaharap-harap sila ay ipinakita ni Papi ang pregnancy test results na positibo na labis na ikinagulat ni Tony at mas lalo na ng partner niyang si Harvey. Ani Tony ay napag-usapan na nila ni Papi na kung nais man niyang magbuntis muli ay sa susunod pang taon dapat sapagkat hindi pa nakaka-recover ang kanyang katawan sa pagbubuntis. Hindi naman makapaniwala si Harvey sa kanyang naririnig kay Papi sapagkat nag-iingat raw siya na hindi mabuntis ang partner. Nang aminin ni Paye ang sinabi ng kanyang ate patungkol sa lalaking nakilala nito at inaming hindi sigurado ang kanyang kapatid sa kung sino ang ama ng kanyang dinadala ay dito na napahagulgol sa iyak si Harvey at pinagsusuntok na nito ang pader sa banyo sapagkat hindi niya matanggap ang ginawa ni Papi. Anya ay hindi niya lubos maisip na magagawa ni Papi na lokohin siya lalo na at mayroon na silang tatlong anak. Pinagtagpi-tagpi nila Tony ang petsa kung kailan ang kaarawan ni Paye at kung ilang linggo nang buntis si Papi, at nagtutugma nga ito sa resulta ng ultrasound na mas lalong nagpapatibay na maaari ngang iba ang ama ng pinagbubuntis ni Papi. Kita sa mga mukha ng bawat miyembro ng pamilya ang pagkasorpresa sa rebelasyong ito ni Papi at hindi nila napigilan na mapaluha sa awa nila kay Harvey. Saad ni Papi ay aalis na lamang siya dahil alam naman niyang hindi ibibigay sa kanya ang tatlo niyang anak. Ngunit saad ni Harvey ay siya na lang ang aalis sapagkat baka ano pa ang gawin ni Papi sa labas.
Hindi inaasahan ang sumunod na pangyayari ng aminin ni Papi na prank lamang ang kanyang pagbubuntis at kasabwat niya si Tony sa pagpaplano. Ani Tony ay pangarap raw ni Papi ang gumawa ng prank na katulad nito, at noong nanganak ito kay Bebang ay kaagad na ikwinento ni Papi kay Tony na nais niyang isakatuparan ang prank at ipagdudugtong-dugtong niya ang mga pangyayari upang mas kapanipaniwala ang kalalabasan ng prank.